Hello guys! Mag-harvest na naman ulit ako ng talong. Yung aking mga binalot. Ano? Wala, pati dito mayroon ng langgam. May hantik. Ito guys, oh, binalot ko, oh. Parang hindi man nag-aano. Oh. Tumatanda na siya, eh, oh. Mm. Tapos, meron pa dito. Yung iba maliliit pa. Aray ko. Ayan, oh, malaki. Ito, oh. Tinago ko to, eh.
Hindi na yata dumadating yung
Yan. Kailangan ko'y. Naka-on ka pa ba? Naka-on ka naman pala pa eh. Pa pala. Tingnan mo. Ayan pa yung aking ano. Ayan pa yung aking mga tinago. Kasi, baka matatanda na. Ay, ang laki! Ang laki-laki! Tingnan niyo, ang laki. Ang laki! Ayan oh. Oh! Kalaki! Ang laki-laki! Ang laki. Ang laki, oh! Oh, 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 oh. Ang taba-taba. Ang taba. Meron pa ako dito isa. Ay, hindi man siya lumak, tumaba. Bakit hindi siya tumaba? Oh. Pero mahaba. Oh. Oh, di ba? Marami pang bunga. two, four, six. Naka-anim na naman ako. Pero ito talaga, oh, ang laki, oh. Grabe. Tapos, itatali, itatali ko na naman yung iba dito.
Kasi mauunahan na naman si Inday Pukingkang. Ayan oh. Mayroon pa siya dyan. No, ito, ang dami oh. Maliliit pa oh. Mauunahan na naman ako kaya kailangan kong itali. Papasok ko siya dito. Ayun pa oh. Ito oh, nako. Hindi na kaya ng kanyang sanga oh. Lumalaylay na. Ito pa, ayun pa, madami. Ayun pa sa ilalim oh. Ayun pa sa may lupa na oh. Mm, diba? Grabe. Ayan, ang aking na-harvest na talong. Ayan. Aking na-harvest na talong. Ang dami. Ang dami. Ang dami kong na-harvest. Hindi man siya mag-ano. Hindi man siya magkahingaran siya. Hindi man siya magkahingaran siya. You know? Ang laki. Super laki siya. Diba? Super laki. Super laki. Super laki. Super laki ang aking talong. Super laki. Meron pa dito. Ayan o. O, libreng ulam na naman si Inday. Bye-bye na. Thank you for watching.